Saan?
Mama.
Saan? Ay, bye-bye. Saan pupunta? Ayay, no, no. Mamaya ayay. Asan mas mo? Wala ka mas, asan mas? <laughs> Ay, naku. Nakita mo yung bata doon, hinuli ng pulis? Ha? <laughs> Ay, papahuli kita sa pulis. <laughs> Ano? Saan tayo pupunta? Saan na tayo pupunta? <laughs> Oh, tayo, tayo. Tayo, wag umiyak. Saan tayo pupunta? Alo, scripted. O, saan tayo pupunta? Saan? Kay Yay? Wait mo, wait. Uuwi na yun.
No, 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 no.
Paonyit. Mamaya. Wala tayong mas. Asan yung mas mo? O, hanapin mo yung mas mo. Lalabas ka. Asan? Asan?
Mama. Mama.
Wala ka ngang mas eh.
Mama.
Tusok-pusod na naman.
Mama.
Oy, sige. Pag uwi ng dada mo, lagot ka. Kala mo. Hindi ka makakaganyan. Ayay! O, punta na doon, Ayay! Punta na, Ayay! Ano ba? <laughs> O, tara na, tara na, tara na. O, babay ka muna. O, wag na pumunta doon. Babay ka muna. <laughs> Bye-bye. Ah, bye-bye. Ay, hi guys. <laughs> Ano, guys? Ah, tara na, tara na, tara.